Sa amin pong mahal na kapatid, kapatid na Angelo Eraño B. Manalo, kami po na mga ministro at mga manggagawa, kasama ng lahat ng mga kapatid at may tungkulin mula po dito sa Distrito Eklesiastiko ng Caloocan North ay nakikigalak at masayang bumabati sa pagsapit ng inyo pong kaarawan. Hangad po namin na patuloy pa kayong bigyan ng mahabang buhay at lakas sa piling ng inyo pong buong sambahayan. Patuloy nawa po kayong maging pinakamalakas na katuwang ng ating namamahala, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, sa pangangalaga sa mga kapisanang pansambahayan at sa patuloy pang pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Kapatid na Angelo Eraño B. Manalo, happy birthday po! We love you po!